Hi, magandang gabi. Ngayong gabi guys is uh, ang kakain tayo ng brown bread. So ito po guys ang aking pares, Saudia whole milk. So ang ginawa po natin guys, kasi malamig ngayon, pinapainit ko po guys sa maliit na kettle ang itong fresh milk or whole milk, no? One glass lang yan guys. Ipares natin yan sa brown bread. So yan na po, umiinit na po siya guys. Pakuluan lang natin, ipakulo lang natin kasi malamig po yan pagkainin natin direct. Kasi ang panahon is taglamig na. So, kukuha din po tayo ng brown bread. Ito po ang ating ilagay dito sa oven para i-toast natin yan. So, yan po ang pares ng aking bread guys. So, yan lang po aking kakainin ngayong gabi. So, pinainit ko rin po ang sabaw ng aking uh, sinigang na bangos. Yan. Na may kangkong. So, tama na yan. Painit lang yan guys. Yan bukas ang aking babaunin. So, yan lang guys ang konti kong vlog. Sana suportahan nyo ako lagi sa aking mga videos. And uh, magandang buhay. Thank you for watching.